Tara dito tayo. Tol! Halika, tol! Ayan.
Gabriel.
Yun, solid, tropa.
Oy, ano pangalan mo, sir? Sa sa dinami-dami, ikaw lang yung nag-effort na magbigay sa akin ng ganito. Although marami na din, pero ikaw yung pinaka na-appreciate ko. Maraming maraming salamat, brother. Itong sapatos to, ito yung pinakamama, ito yung pinakamahal na mahal na mahal kong sapatos.
Yan.
Okay?
<laughs> All time favorite.
Maaalala mo ko sa tuwing makikita mo tong sapatos ko na to. Ha? Maraming maraming salamat ulit.
Yan ah.
Mag-iingat ka lagi sa trabaho. Ayun ang kapalit ng kabutihan mo sa akin.
Yeah.
Yo, what's up sa inyo guys? Good morning, good evening. May supporters kanina na nandiyan sa labas ng bahay. Sabi sa akin ni P J or ni Paulo. So, nagbigay siya ng uh, chocolate, tsaka ng Ferrero, tapos Dunkin.
Mm.
So, ang pagkakarinig ko, medyo may kapansanan daw yung tao. Pero sobrang na-appreciate ko kasi hindi naman ako Cebuano, hindi rin ako Bisaya, pero di ba, parang super welcome tayo dito sa Cebu at mga kabisaya natin.
Oo, so. Mm.
Kaya maraming maraming salamat. Eh, nagulat din ako, actually kakagising ko lang. Kaya sabi ko, ito di ba, binigay niya sa akin to. So lalabas din natin siya, ipapakita ko na ano. Binigay niya sa akin to. And itong sapatos na to, sobrang, ay!
Uy.
Ay! Nahulog. Ito, ito, ipawa ko na kay Jello. Itong sapatos na to, sobrang daming umaarbor sa akin ito. Mahal na mahal ko tong shoes na to. Sobrang like, isa, isa to sa pinakalagi kong ginagamit dahil nung, nung nakita ko to, in love na in love ako dito.
Talaga. <laughs> Yan talaga, favorite mo yan eh.
So, sabi ko, yung mga ganung bagay, sobrang na-appreciate ko talaga. Lalo na, di ba?
Mm.
Um, binilihan niya ako nito, nag-effort pa siya, ng ganito kaaga.
Mm.
Kung papansin nyo guys, sobrang dumi itong sapatos na to. Um, gusto ko sana siya pirmahan, kaso wag na, okay na yan. Uh, di ko na rin lilinisin, okay na yan. Andito yung espiritu ng aking laro at espiritu ng pagmamahal ko sa sapatos na to.
Wow.
So lalabasin namin siya guys.
Matik, matik yan.
Si Curry?
Kirby!
Curry na nasa.
May mga gusto sana, bigyan ko, gusto ko sana siya bigyan ng jersey. Kaya lang, wala na akong jersey, nasa, nasa Manila lahat.
Oh, nasa Manila so eh.
So, lalabasin namin siya. At syempre, P J, tol, maraming salamat. Thank you kasi sinabi ni P J, si P J talaga yung nagsabi din. Tapos nakita nila Jello kasi lumabas ba kay Jay?
Mm.
Lumabas kayo. So, yun, pupunta natin siya. Naka-black, color black siya. Papuntahin nyo, papuntahin nyo, papuntahin nyo dito. Ayun, tawagin nyo, tawagin nyo.
Nasaan siya?
Ayun na, ayun na. Tara dito tayo. Tol! Halika, tol! Ayan.
Gabriel.
Yun, solid, tropa.
Oy, ano pangalan mo, sir?
Gabriel po.
Gabriel, maraming maraming salamat, Boss Gabriel. Sobrang na-appreciate ko yung binigay mo sa akin na Dunkin' Donut, pati yung mga chocolate.
Yan ah. Yan ah.
Taga saan ka pa, tol?
Ano po, um, taga Quezon City po, pero dito po ako nagtatrabaho.
Ah, taga Quezon City siya, tas dito siya nagtatrabaho.
Ah! Mm.
Sobrang appreciate ko, tol. Tangina, ikaw pa lang, sa sa dinami-dami, ikaw lang yung nag-effort na magbigay sa akin ng ganito. Although marami na din, pero ikaw yung pinaka na-appreciate ko. Maraming maraming salamat, brother. And syempre, eto, tol, Mahilig kasi ako mag-basketball.
Eh.
And etong sapatos ito, ito yung pinakamama, ito yung pinakamahal na mahal na mahal kong sapatos.
Yan.
Okay?
<laughs> All-time favorite.
Maaalala mo ko sa tuwing makikita mo tong sapatos ko na to. Okay? Sobrang love ko to, sobrang hindi. Kaya sabi ko nung ikaw ang first time kong bigyan ng Under Armour ko na shoes na fan sa tol. Ingatan mo yan.
Hindi ko.
Ha? Maraming maraming salamat ulit.
Yan ah.
Mag-iingat ka lagi sa trabaho. Ayun ang kapalit ng kabutihan mo sa akin.
Yan!
Exchange gift lang tayo, di ba?
Exchange gift, exchange gift.
Ha? Uy, Bullet! Bigay sa akin ni, ni Gabriel to eh.
<laughs>
Tungkol na ito. Yan, tol, maraming salamat ha.
Yun.
Mag-ingat ka palagi and baka may gusto kang i-shoutout. Naka-vlog tayo.
Yan oh.
Shout out nga pala sa mga pag, taga Pagsangan Samar po.
Na, taga Samar, taga Samar, taga Samar.
Yan, taga Samar.
May pamasahe ka naman, tol.
Bayan. Opo po.
Meron ka naman, okay ka naman. Tol, maraming salamat ulit. Again, tol, maraming maraming salamat.
Yan oh.
Nawa po kasi ako kay P J, kaya gusto sana ilibre sa Jollibee kasi
Ah,
Oy!
tulog po siya dito.
<laughs> si P J pala.
Oo, natutulog siya dyan. Buti nga, nandito na, pumasok na siya sa bahay.
Oo, oh, yun oh.
Sobrang bait. Ayan, tapos ad message mo ako sa Facebook, Clarence Angelo Santos. Accept na kita bilang friend. Yeah!
Yan!
Tol, again, maraming salamat ha. God bless sa'yo. God bless,
Yun, thank you,
Picture
God bless.
tol.
po.
Oh, picture tayo, picture. Ayan.
Picture, picture.
Picture lang kami, guys. Picture yan. Lagay natin to. Kita natin.
Nanginginig ako.
Okay lang yan, okay lang yan. Ayos lang yan.
<laughs>
Pan na pan kita eh.
Uy, thank you, thank you. Picture tayo, picture, picture.
Yun, oh.
Yan na. P J, sama ka P J. Ikaw daw yung ano niya eh. Gusto ko daw niya tulungan eh.
Uy, si Bullet na ikisali.
Ba't wala? Sama.
Si Bullet na ikisali, oh. Bullet! Uy, di ka kasali, Bullet.
Yan.
Nandun na.
<laughs> Nakikisali to.
Yon, tol, maraming salamat ha, Gabriel. God bless, God bless kay Gabriel. Yon, napakalupit ng ating idol.
Nanginginig ako.
Nanginginig daw siya, nanginginig daw siya, nanginginig daw siya.
<laughs>
Kasi first time kong makapunta dito.
Ay, talaga, okay lang. Normal lang, normal lang yan, normal lang yan. Saan nag-i-stay?
Sa ano po, sa
Saan yung...
twenty.
Malapit lang dito.
Mm.
Ah, malapit lang dito. So, yun tol, at least nalaman mo sa kami, no?
<laughs> Secret lang, secret lang.
Secret lang natin, ha? Secret lang. Baka mamaya dahil pumunta yan.
Secret lang.
<laughs>
Uy, si Bullet kinuha yung Dairy Milk!
Bulit! Tarantado ka! Gago talaga to.
Wala na. Wala na.
End mo na yan, gago.